Mga bossing, bali magandang tanghali sa inyong lahat. Bali meron sa atin nag-walk-in, galing lang si Sir ng G M A Cavite. Nyor! Na-test drive na ni Sir. Ano sabi ni Bossing? Baka may limang minuto ka pa, boss, para umayaw. <laughs> Bossing, baka may gusto ko lang munang batiin or i-shout out.
Ah, shout out dyan sa Tropang Las, Susana Heights.
Yan, si sino pa?
Ah, mga taga Jimmy.
Yan, tiga big big shoutout sa lahat ng tiga G M A. Ma'am, baka may gusto ko lang munang batiin or i-shout out.
Shout out po sa Strawberry Hills, sa mga kapitbahay ko.
Okay lang. <laughs> So yan mga bossing, bali papakita ko muna sa inyo itong uh, inalok natin kay Sir Ray, nakursunadahan naman niya at na test drive na rin niya. So yan, bago ko pala ipakita sa inyo, boss, magkano tawad nga pala? forty-eight na.
Hanggang ano, forty-two.
Matay ka na, bawasan pa yung forty-five ni bossing. <laughs> Ano ba, hindi nakala ko magbablog. <laughs> So yan, bali, boss, baka madadagdagan mo yung forty-five.
Hanggang doon lang.
Sagad na talaga. Bossing, gano'n na ka pala katagal naghahanap ng service?
Sagad na. Ah, two years.
Matagal na nanonood sa Boy A C Garage. Ba't dito napili?
Matagal na, two years na. Eh, idol eh.
Legit followers. Idol! <laughs> So yan, bali si Mama at Sir. Yan, bali. Bossing, saan nyo nga pala gagamitin? Pang service-service. Yan. So yan, bali, budget meal talaga hanap nila, boss. So, boss, baka madagdagan mo yung forty-five, kahit forty-seven.
Hanggang doon lang.
Hindi ka na, hindi ka na talaga maawa sa naghahanap buhay, boss.
Okay na.
Okay na. <laughs> So yan, mga bossing, bali, papatuloy ko muna sa inyo bago kami, uh, pap bago kami magpatuloy sa tawaran. Papakita ko muna sa inyo yung unit. So, ito yung nakursuladahan nila. Toyota small body na twelve valve, mga bossing. Naka-Vios mags na yan. Then, ito yung loob. Maayos ang loob, mga bossing. Dashboard, walang kaputok-putok. Ano, nyor? Wala mo ng sahod, nyor? Kasi di na naawa sa atin sila, bossing, sila naghahanap buhay.
<laughs> Boss, wala na to, boss.
Wala mo ng sahod.
<laughs>
Ay, iyak ka muna. Hindi, sabihin mo naman, damay na naman si Billion.
Damay na naman si Bilyan.
<laughs> Boss, baka madadagdagan mo. forty-seven. forty-six, ayan, mag magkaigi lang. Sige na, maawa ka na sa naghahanap mo, natawa lang si mama. <laughs>
forty-four.
Nabawasan pa. <laughs> Patay tayo sa A C Garage, wala lang kinita. Kahit forty-six yan, para may pang ano lang kami mamaya. Red Horse. Pang, dala, pang isang case ba?
Sa bahay na lang tayo mag-inom.
Kaya, <laughs> bossing, hindi kita atras ha. Pupunta talaga ako doon. Bossing, hindi ba talaga madadagdag eh? forty-five lang talaga. Talaga maawa sa naghanap boy kay A C Garage.
Ano, kami din naghahanap pa tayo sa trabaho namin.
<laughs> Sige na nga. So yun, uh, bibigay na natin. Uh, bali, binigay na natin for only forty-five thousand. Boss, masaya ka ba na binigay ko? Happy?
Happy, happy, super.
Ma'am, congrats po ah.
Unang-una.
So yan. Ah, uh, bali, uh, binigay na natin for only forty-five thousand para meron na silang service, sila bossing at need na need. Nag-commute lang ba kayo? Ah, nakamotor. So yun mga bossing, bali re-receive na lang natin payment nila bossing para makabiyahe na rin pa uwi. So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat palagi. Geng, geng. <laughs> Oba, sinubukan na agad. <laughs> Bumalik, oh, ang dami sa kaya. <laughs> Fully loaded pa. Lupit ah.
Good running! Yan mga bossing. Ayan, bali kukunin na nila yung motor na iniwan nila mga boss. Bossing, kamusta?
Okay.
Goods na goods. Sabi ko sa'yo, hindi ka mapaya niyan eh. So, sila bossing, Tika G M A, bali bumalik na sila para kunin yung motor.
Inataw ko ngayon.
Hinataw, hataw, goods na goods. Ma'am, kamusta naman? Hello, baby. Hi, ang cute-cute mo naman. Akin ka na lang.
<laughs>
Akin na lang ikaw. <laughs>